Wala sa plano mga guys, no? Pero ipadayon namon. Kaya sabi ko sa kanila, ama namin, gid man niya ako matistingan taliwat, oh. Matagal na kasi mga guys, hindi kami nakaikot dito, oh. Tubungan, libot, Antique, Aningalan, bla, oh. <laughs> Kaon taman, no, kay libre kami ni Boss Bao, kanamit. Te, puli ta. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Ngayong adlaw, wala naman plano ang grupo. Pero kay istorya-istorya kami kundi kami makadto. Ay, ambot na lang gida. So bali mga guys, no, ang among ginabuto-butuhan kundi kami makadto. Awa. <laughs> Antique daw. Wow, grabe. Kaya ka na mula libuton. Ate, mabalaan lang na mamaya. Ah, apat lang kami nga daan. Pero okay lang, ah, mga tiga man ni tsura. Awa. <laughs> Ay, di puta.
Gago!
Shoutout gali mga guys no, sa bikers na nalabyan namon diri sa may Tigbauan area. Oo, mga taga Bilya ini. Alo gid kamo karon mga gwapo ha. Baute, wala tawab lang mga bipipis pa na ano. <laughs> So padayon na tayo mga guys, no, diretso na tayo, malalabyan natin dito ang Guimbal mga guys. Oo, mga guys, dito talaga kami mga guys mag-aagi. Tapos magliliko tayo pa Tubungan. Pero bago yan ate, ari na kami sa Tubungan, dasig lang abaw. <laughs> So kumaon muna kami mga guys, no, stomach defense kumbaga, kasi nga pag hindi ka magkaon di damo, o laban-laban ang pader to karon nga sa kaon ta, kung ay ka to kinaon, laban-laban gid, manulom gid panulok mo pro aba.
Gago!
<laughs> Ewan ko lang mamaya kung hanggang saan na yung kinaon namon nga bangros nga sinabawan, oh. So pinabilis ko na lang mga guys yung video, no. Ito pa rin daanan, no, ang ginagyan na permi nga I Love Molina pakadto sa may barangay Igtuble. Oh mga guys, mag-stop over tayo mamaya doon kasi nga medyo pagod na si Maninoy ninyo. Tapos wala na sugar ang akong lawas, kailangan muna namin mag-recharge. Aba. <laughs> So pag-abot ninyo mga guys dito sa may barangay Igtuble, ay mag-ano ka mo muna ha, mag-log in muna kayo dito, tapos diretso na kayo sa Pasaka, eh natural, oo, latawab lang sila kaon nila, tapos lumpaan, no? Pero okay lang, importante ginamintin ng lagan ta kwatro, tapos tulod, tapos duso, tapos sakay naman kag mag doko-doko ginawa dalom kag tunlod ng laway nga lapot na kayo. <laughs> Ayo de puta.
Wow!
Bago kayo mga guys no makalapos doon sa may Aningalan Antique mga guys no, ito talaga yung aagyan ninyo. Wow, grabe, shout out sa mga followers ko pala no, nga nakawala pa kalabay didreo, lantawan ninyo mga ginagyan ambod. Oo, mula doon sa may I Love Molina, taas-taas na nanta sa sakaon mo pakadto gidre sa may view deck. Oh, agi ka to Igtuble tapos view deck, baw, dumalugwa man mata mo kasi lipa ba. <laughs> Pero kung makapanaog ka na mga guys no, pakadto naman dire sa may way Igbaras to Antique, puro lusong lang na de, oo. Tapos paglabot mo naman didre sa may ano, oh, pakadto sa may falls nga area, miyara na didre taytay nga maagyan o bridge bala, oo, nalalagyan ng ano na ano na ginaagyan ka tubig. Meron dito ano, ah, sunod niya taklad ba. <laughs> Medyo gay na tingog ko basta mga muna nga taklad na makita ko.
Ay, abot talaga gid. Ah, so padayon tayo mga guys, no, unti-unti namin sinisipa. Tapos ito na, matapos na sa kaon ng lawig-lawig, taklad, makadulog na kami mga guys. So, pero hindi pa natapos dito ang daanan kasi nga medyo malunang pa. Oo, lantawan ninyo na, no, medyo malayo pa. Palagi itong ginigrader mga guys, no, pero na, nababasa pa rin ng ulan kaya wala tayo magagawa eh. Kay kung wala biyang kaslakyan ay kadalom-dalom na de. Tapos kung nga magguba na ang dalan, siyempre gridero naman nila kag tambakan. Baw ka namin gidya kung permi ni tani ma ano bala makayob la para makalabay-labay man ta di permi ba. <laughs> Oo, shout out sa mga nagbabiyahe, no? Kung gusto nyo lumapit ang ano, yung daanan nyo dito kami umagi sa may Tubungan, tapos lapos kami ningalan. Di lang ako mag-agi, di ko tingululan, kay laban-laban maglulubong talaga yung mga rida nyo dito. <laughs> Oo, lalo na lalo na yung mga lagko nga truck. So shout out kay Boss Matthew Unyas, no, ilibre kami didri sang chicken. Ba kalamit sa kamon kaon blood diri sa may tabok lang sa Eden Park. Oo, hindi kami nagsulod dito sa kabila kasi nga sobrang mahal ang gastos doon. Balaan nyo naman nga pigado sa ninoy ninyo. <laughs> Na matapos namin mga guys, no, kauno na sobra ka namit nga manok ay nagapatamat kami dulhog kay naghulaw na rin ng ulan, no? Kailangan talaga pahulawin mo na yung ulan kasi nga pag magdulhog ka dito na umuulan, delikado kasi nga sobrang lawig talaga yung lusong dito mga guys, no? Kaya paglabot naman mga guys, so sa may Sibalom, nagapahid-pahid muna kami dito ng alam nyo na yung yung ano bla, yung kun sa ano pang pang pangaman na. <laughs> Iwas bireng, siyempre kakapoy nga na magsipa mo ni klayo mo. Siguro tansyar ko mga guys, no, sobra siguro na yung mga one hundred fifty kilometer ba. Ay, hindi ko malantaw nga daan sa kwan. Ay, shoutout kay mga guys, no, sa taga-Hamtik nga mga grupo, oh. Thank you so much sa pa-picture nyo sa akon ba. Matsyag ko gwapo-gwapo nagiging pa-picture nila bla, pero mas gwapo sila sa akon eh. Wala lang tagaling ano, wala lang tagaling ka hambal gid sila to nga mas gwapo sila sa akon kay basi mahuyapan to bla.
Sana all.
<laughs> So padayon na kami mga guys, no, makadto na ta di sa may Welcome bo. Grabe, shout out gali sa mga taga Welcome Antique. Oh, kapoy-kapoy lagyan ng dala nyo di, oh. Ah, puli ta, diretso tayo San Joaquin kay basing kabiyan ta. <laughs> So ito na nga ni mga guys, so nakalabot na kami didre sa may Miagao. Oh, papuli na kami mga guys, nagapit kami kadali sa may Guimbal, pero diretso na, hindi ko na nabidyoan kasi sobrang pagod na. So hanggang dito na lang si Maninoy ninyo mga guys. So sana na-enjoy kayo sa biyahe namin ngayong adlaw. Thank you, I love you, and then bye-bye na po. Mwah! <laughs>